Ako si Net, O F W dito sa bansang Hong Kong. Kumusta mga langga? Isa sa pinakamahirap na desisyon sa buhay ay ang mawalay sa mga mahal mo sa buhay. Habang ako'y nagtatrabaho, hindi natin maiiwasan at laging iisipin kung ano na nga ba ang nangyari sa kanila. Napakalungkot isipin na sa bawat pagising mo kapalit ang bawat tanong na bumabagabag sa aking isipan. Namimiss ko ang pamilya ko. Minsan akala mo malakas ka, okay ka at makakaya mo. At pilit kong nilalabanan ang hamon ng buhay. Wala akong ibang magawa kundi ipagdarasal na sana okay sila. Imot-imot yan! Pasensya na mga langga, masyadong madrama. Sa araw nga pong ito ay nasa bahay lang kami ng mga tanda ko. As usual, daily routine. Pero nagtataka nga po ako kung bakit sunod-sunod ng apat na araw na, na, na napanaginipan ko si tandang babae na mahina na daw siya, tapos natumba siya at maraming dugo. Yung mga ganong panaginip. Pero siguro panaginip lang yun at kabaliktaran ng lahat. Sa ngayon, yung tanda kong babae is okay pa naman po siya. Minsan malakas, minsan hindi. May pagkamaranhig talaga. <laughs> May pagkaaswang. So, dito na nga guys. Hanggang sa muli ko pong kwento. Thank you so much for watching. Bye!